Guys, ayan, kami ay maggagala na naman ni Inday Badiday. Ayan. Tayo papunta.
I'm still recovering from the headache.
<laughs> Ayan guys. Bumababa kami guys sa mataas. Yung kasama namin bata, hindi pwedeng isama.
Hi guys. Hi guys.
Ayaw niya.
I'm still recovering from the headache from yesterday.
Bumili ako ng mic, wireless mic, para pag nagbibideo tayo, meron tayong mic. Ayan guys. Tara, samahan niyo kami maggala. Let's go! Ang mga MRT dito guys, napakaganda.
Kung sa Pilipinas ito, natayuan na yan ng mga ano,
Nasa underground kami guys.
natayuan na ng mga paninda ng souvenir.
Oo nga, puno na yung gilid-gilid niya sa...
Sigurado.
Pupunta kami ng MRT. Nasa MRT na pala kami, pupunta kami ng train. Ayan, ang haba ng ano, walk nila. Ang pag-walk, walk, walk, going to the train, going to the MRT.
This one, sa hindi nakakaalam na pupunta ng Bayshore, dyan sa beach, eto na pupuntahan nyo.
Papunta kami guys sa Lucky Plaza, yung lugar ng mga Pilipino.
Daan na kayo, labas na kayo.
It's time to explore the Lucky Plaza.
Yes.
<laughs> I-explore namin. Kasi wala kaming time magpunta ng Lucky. We are so busy. Ang haba-haba guys ng aming ano, pathway going to MRT. Bakit na naman? Ang ingay naman ng nagsasalita.
Ah, lalo na mamaya. Diyan na yung MRT yata, ay yung train.
Akit pa tayo oh.
Ito na.
Ang haba naman niya.
Sakit yung likod ko, guys. Walang panghawak.
Na guys, pasok na kami. Magtatap na kami dito sa ano, sa machine. Ayan. Ang ganda-ganda ng Lucky ng Singapore. Okay? Let's go. Baba na naman guys kami. Ganyan kaganda ang MRT ng Singapore. Oh, sorry.
Let's walk down para mabilis. So, tingnan namin kung saan kaming way sasakay. So, andito kami sa Bayshore. We are going to Lucky Plaza Orchard. Ha? Dito. Saan tayo? Orchard, right? Wait lang guys, nawawala. The train is coming. The train is coming, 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 coming. Look at the train. Let's go, guys. Hindi pa tapos yun. Hindi, yung ikot na yun, matagal pa yun. Hindi pa yun. Hindi pa yun nakakarating doon sa terminasyon. Terminal. <laughs> Saan tayo? Oh.
Dito, maupo ka din eh.
Guys, nandito na kami. Let's sit. So, ayan na guys, ang papay. Oh, I know already. <laughs> Papay, oh. <laughs> Oh, baba na yan. Sa baba na. Andyan, here. Andyan yung mas, oh, yung ano. POSB. Mag-withdraw akong pera. I don't have cash. So, ayan guys. Nagpasikot-sikot kami. Kung saan-saan kami dinala. Ito lang pala. Di, ano pala tayo? Kanya-kanya na lang tayo mamaya. Ayun, mag-withdraw lang ako guys. Dito, dito. Mag-withdraw. Withdraw lang ako ng pera guys. I don't have money. Ayan na guys, pauwi na ako. Na-discount ako ng tang. OMG. Nag-sale yung pabango guys. Oh my God. May discount 30%. Ayan tuloy, na-scam ako guys. Pero grabe ang bango-bango niya. So, pauwi na ako guys. Na-scam ako ng tang. Na-scam tayo ng tang. So, okay lang. Pang-pamper natin sa ating self. Sobrang pagod na lang. Grabe ang pagod natin guys, lalo na paglinggo. Kayod, todo kayod tayo guys. Kaya ayan, deserve naman siguro natin paminsan-minsan yung medyo may presyo na para sa sarili natin.
So, ayan na nga guys, tapos na tayong maggala. So, ako po ay na-scam. <laughs> Na-scam. Ayan. Ayan guys, na-scam ako ng tang. <laughs> May pabango guys na mura daw. Ayan. Dahil sa naamoy ko siya, sobrang bango talaga siya. So, nakabili ako guys. <laughs> First time kong bumili ng ganito kamahal na pabango. 200 plus siya guys. Oh my gulay. <laughs> First time ko ngayon bumili. Ang sakit pero okay lang. Deserve ko naman siguro to kasi talaga namang todo kayod tayo guys, lalo na pag Sunday. So ayan. Mamaya guys, pakikita ko sa inyo yung aking new collection. Super bango siya. Ang ganda pa ng kanyang ano, ng kanyang lagayan. So, mag-isa na lang akong umuwi kasi yung kasama ko kanina ay may lakad. Kaya ayan, mag-isa akong umuwi. Ayan. Paakyat na ako sa amin. Malayo kami sa bus stop. Kasi ano kami, landed area. Pero hindi ako makaget over talaga dito. Pakikita ko sa inyo mamaya. Super bango at super ganda siya guys. Yun lang guys. So ayan. Yan guys yung paakyat sa amin. Super layo. Hindi naman super layo, mga 5 to 7 minutes from bus stop. So ayan, landed area kasi kami guys, kaya walang sasakyan papunta sa loob. Ayan. Almost kasi yung mga HDB, ano yan, malapit sila sa bus stop. Along highway lang siya. Pero dahil nga landed area kami, so kailangan kong maglakad papasok. Ayan, paakyat pa siya. Nakakapagod. Guys, alam nyo ba, hindi pa ako nag-almusal, hindi pa rin ako nag-lunch. Pero nakabili ako ng pabango na medyo may lasa yung presyo. <laughs> O, diba? Ang saya. So, yung kasama ko guys may lakad, kaya mag-isa na lang akong umuwi. Ayan. Ganda-ganda dito, diba? Ang linis-linis. So, maya guys, pagdating ko sa bahay, pakita ko sa inyo yung aking nabili. Ang ganda ng packaging niya. Tapos sapatos yung kanyang lagayan. Tagal-tagal ko ng pangarap na makabili ng isang mamahaling ano. Actually, hindi pa rin siya mamahalin kasi mababa pa rin yung presyo niya. Yun lang kasi ang kaya ng ating budget. Yung ganong presyo.
So, ayan. Lapit na tayo sa bahay. Ganito. Ganito yung ano, yung papasok sa bahay namin. Buti walang ulan dito guys. Kanina grabing lakas ng ulan doon sa city. Galing kasi ako sa city. Ang lakas ng ulan doon. Kala ko nga may ulan din dito eh. Pagbaba ko wala naman siyang ulan. Napakainit. Ayan. Lapit na tayo. Guys, tingnan nyo naman yung aming ano. May saging. Tanim yun ni Bossing. Pero ibinigay niya na yata sa friend niya. Diba? Yung blue na yun, karne ko ni Amo. So, ayan guys. Lapit na tayo. Mga bahay dito, lalaki. Yan yung bahay namin guys. Yung may kotse na rito. Kotse ni Amo yan. Wala si Amo, nasa overseas. Kaya ako'y nakakagala. So, ayan na guys. Lapit na tayo. Guys, yan yung palibot namin, no. May saging. Ayan. Natumba na yung saging. May akatot. May niyog. O, diba? Ito yung niyog. Tinanim nila yan. May papaya. So, ayan guys, yung aming bahay. Bahay pala ni Amo. Pero dahil dito ako nakatira, syempre, akin na rin to. Yan, may mga tanim kami. May atis. Ayan. May malunggay. Ang daming malunggay, guys. Ito malunggay. Ayan yung prutas na pinakita ko sa inyo. Ayan. May bunga pa siya. Ayan. Ayan, ang aming palibot, guys. May niyog din dito sa loob. Ayan. Nilagay niya ng ganyan kasi yung dahon nalalaglag siya. Tapos may swimming pool pa kami. Ayan. Kita niyo yung aking bahay. Nagbugsa ko na yung ano, tago ko yung ano. So, ayan. Dito na tayo sa bahay. Ewan ko kung mainit lang ako. Mga bahay guys. Bahay ni Amo. Ang aking labahin. Ayan yung room ko. Ayan ulit. Ayan guys, yung aking nabili. Ayan. Good to. Ano ba yan? Ayan. Ito.
Tapos meron siyang free. Free siya guys, free. Free siya. Tapos may bag. Free din siya. Tapos ito din, free din guys. Ayan, daming free. Tapos ito may mga sample. May free din. Ayan, o diba? So, ayan. Guys, ang saya ko. Okay. Hi.